Hello, good morning mga ka-farming. A daily routine of chicken farming. Kumuha tayo ng feeds para ipapakain sa ating mga manok. Pumasok tayo sa chicken house. Pagpasok ko, boom, sobrang kalat ang mga paligid sa ating mga manok.
Ito po ang feeding guide for 100 heads. 100 heads times 110 grams equals 11,000 divided by 1,000 grams equals 11 kilos per day. Ang required po sa ating RTL ay 110 grams per day. Bawat isa sa mga RTL, kailangan po ay kumain sila ng tatlong beses. Depende po sa inyo kung tatlong beses kayo magpapakain or dalawang beses. Ay, importante ay maibigay natin ang 110 grams sa mga manok para makapag-produce sila ng quality na itlog ng ating mga manok. I-check natin ang water tank or mga nipple drinker kung meron ba mga laman na tubig para hindi ma-dehydrate ating mga manok. Pagkatapos natin magpapakain sa ating mga manok ng unang beses, ay gumawa tayo ng kulungan ng ating baboy. Ngayon ay tanghali na po, ay second time na tayo magpapakain sa ating mga manok at ito ang mga lagayan ng aking mga feeds.
Ito po ay grower feeds para sa aking mga baboy. At ito naman ay layer mash. At sa kabila ay grower mash para sa mga bago nating RTL. Nandito na tayo sa chicken house para magpapakain sa mga manok. Bali, second time na tayo nagpapakain sa ating mga manok. Yan po ang ginagawa ko araw-araw sa aking mga manok. Magpapakain ng tatlong beses sa isang araw. At nagsimula ako nagbigay ng feeds para sa mga ating mga RTL. Dito ako magsisimula ng magbibigay ng feeds. Dito naman sa kabila, kaunti lang. Ganyan ako kabilis magbigay ng feeds. At yun, magkolekta na tayo ng itlog. Ito pong oras na magkolekta kami ng itlog mga farming. Ito po ang nakolekta namin sa kalahating araw ng ating mga manok. Ganito kami mag-harvest ng mga itlog para mas madali kumpara po sa tray ang lagayan. At ito naman ang mga bago nating RTL na sobrang healthy at malakas kumain ng mga ating mga RTL. Kita natin na sobrang healthy talaga.
16 weeks pa lang ito ang ating mga RTL mula sa na-deliver po sila. Nagsimula na kami magtimbang ng mga itlog para malaman namin kung anong mga size nito. Yan po ang mga itlog nila ngayong kalahating araw. Overload po ang ating motor. At bumili ako ng feeds sa aking mga baboy. Pagkain sa tao. Dahil alas 4 ng hapon na, ay kailangan natin na magpapakain sa ating mga manok. Ito na ay ikatatlong beses magpapakain sa ating mga manok. Mula na ako nagbigay ng feeds, bilisan natin para hindi tayo maabutan ng gabi. At yan, ganun ako kabilis magbigay ng feeds. Mayroon pa nakalabas si Maria. Yun, ay nakaligtaan natin na hindi na sirado ang kulungan. Nag-exercising na po kami. Ito po ang nakolekta namin sa buong araw. Itong mga itlog sa ating good for 200 heads. Salamat sa panonood, mga ka-farming. Happy farming!